Sa malawak na kabundukan ng Occidental Mindoro, may nagtatago. Kakaiba kung titignan, ngunit yaman ng kalikasan. Kasama at sa tulong ng young researcher, sabay-sabay natin tuklasin ang tinatagong kayamanan ng probinsyang ito. Dito sa ExperTalk. Sa humigit kumulang 7,640 na isla sa Pilipinas, maraming hayop at halaman ang dito mo lang makikita. Sa katunayan, isa ang Pilipinas sa kinukonsiderang mega-diverse countries. Sinasabing makikita sa Pilipinas ang 2/3 ng Earth's biodiversity o 70 to 80% ng halaman at hayop sa buong mundo. Kaya naman hindi katakataka na marami pang species ng mga halaman at hayop sa ating kalupaan at karagatan ang hindi pa masyadong nakikilala at napag-aaralan. Kabilang narito ang mga native wild pigs. Baboy ramo o native wild pigs ang tawag sa mga uri ng baboy na matatagpuan sa ating mga kagubatan. Dito sa Pilipinas, may apat na uri ng native wild pigs. Sus philippensis o Philippine Warty Pig na makikita sa Luzon at Mindanao. Sus cebifrons na kilala rin sa tawag na Visayan Warty Pig na matatagpuan naman sa Negros at Panay. Sus ahenobarbus o Palawan Bearded Pig. At ang mailap na Sus oliveri aka Mindoro Warty Pig. Ito, Sir Carlo, para sa kaalaman din ng mga DOST Barkada, ano po ba yung warty pig?
Para sa atin, yung kaalaman ng lahat is tinatawag na baboy ramo. Sa lahat na sa Luzon, dito sa Mindoro, ganun din, or we can call it cimarron here. Yung warty pigs ay sa mga baboy, mga wild pigs na makikita natin sa mga bundok ng Pilipinas at din sa ibang bansa. So yung Mindoro warty pig is isa sa mga species ng baboy ramo na makikita lamang sa Mindoro.
Ang Mindoro Warty Pig ay kabilang sa mga endemic animals ng bansa na tanging sa Mindoro lang makikita. Ang species na ito ng warty pig ay kinukonsiderang enigmatic ng mga researchers sa buong mundo. O sa madaling sabi, malaking bahagi sa ecological behavior nito ang nananatili pa ring misteryo.
Yung Mindoro Warty Pig kasi, isa siya sa mga one of the least studied species among the wild pigs in the Philippines. Very enigmatic yung species. Wala tayong masyadong alam sa ecology, saan sila naglalagi, ilan sila sa isang grupo, ilan sila sa isang grupo, yung activity pattern nila, ano. So ngayon wala tayong information about them.
Sa sobrang misteryoso at limitadong impormasyon tungkol sa species na ito, ayon kay Carlo, minsan itong inakala na subspecies ng Philippine Warty Pig.
Yung Mindoro Warty Pig kasi, na-describe lang siya from 4 skulls and 1 head skin, no, yung holotype. Kaya dati considered siya as subspecies ng Sus philippensis, yung Philippine Warty Pig. Pero in 2001, nakita nila na iba pala yung species na yon. Kaya siya makikita lang sa Mindoro.
Sir Carlo, nabanggit nyo kanina na itong Mindoro Warty Pig ay na-reclassify. Ano yung mga naging dahilan nito?
In 1997, na-describe yung Sus oliveri o Mindoro Warty Pig as a subspecies ng Sus philippensis or yung Philippine Warty Pig. Pero after examining yung measurement ng skull na nakuha all over the Mindoro, so meron tayong 4 skulls na silang ginamit para makita kung distinct or hindi ba yung Sus oliveri. And nakita nila na may differences between the Sus philippensis and yung Sus oliveri, no? So for example, sa Sus oliveri, nakita nila na mas down-pointing and elongated yung nasal bone nila. Then, yung brain case nila is much higher than the Philippine Warty Pig. And also, yung head nila is more flat top than the Sus philippensis.
Sa pagiging misteryoso nito, napukaw ang interes ni Carlo upang magsagawa ng pag-aaral para malaman ang behavior ng lahing ito.
Sa research ko, ang pinag-aaralan ko ay yung behavior, social behavior, yung ecology, and yung as much as possible kung pwedeng makuha is yung biology ng Mindoro Warty Pig.
Sa kanyang masteral thesis na Multidisciplinary Approaches in Conserving the Mindoro Warty Pig, Sus oliveri of Mount Calavite Wildlife Sanctuary, Occidental Mindoro, Philippines, inaral niya ang biological, habitat preference at maging ang hunting behavior nito. Sa pag-aaral niyang ito, unti-unti niyang nakikilala ang misteryosong baboy.
Balikan ko lang muna, Sir Carlo, no? So, nabanggit nyo kasi kanina na yung warty pig, ito yung general term, di ba? Pero ba't ba siya tinawag na warty?
So yung mga warty pigs, pag makikita natin, meron silang mga maliit na bukol. Minsan malaki yung bukol nila sa kanilang mamukha, no? So ito yung tinatawag na warts, periocular warts, or protuberance na tinatawag natin.
Ang mga protuberance na ito, mga ka-DOST Barkada, ay hindi lang basta design ha. Dahil alam nyo ba na ito rin ang basihan kung pogi o magandang lahi ang isang baboy ramo.
So itong protuberance or yung warts na yon ay nagsaserve siya as one, probably sexual characteristic. So parang nakapag-attract siguro. Pag mas malaki yung warts mo, mas makakapag-attract ka ng mas maraming female. Then pangalawa is for self-defense or yung nakapag-protect siya kapag merong roughhousing or nag-aaway yung dalawang male over a female.
Main difference niya sa mga warty pigs na nakikita natin?
Based lang sa skull, makikita natin na meron siya mga tusk, no? So ginagamit nila itong tusk na to to protect themselves, no? Lalo na pag may for males, they use it as a self-defense or for attacking other male Sus oliveri over asserting the dominance sa female, para sa female, no? But if you compare it with the domestic pigs, yung domestic pigs, di natin makikita na may mga mahabang tusk, no? So eto, putol lang siya, pero makikita natin na may mga tusk, no, compared sa ibang teeth nila, no? So yun yung main difference nila. One other thing is kapag meron siyang head skin, yung physical appearance na niya, meron siyang mga warts. Yung tinatawag natin preocular warts. So, yun yung main difference between the domestic pig and yung the wild pig.
Kasabay ng unti-unti niyang pagkilala sa misteryosong baboy, unti-unti niya rin nalalaman ang malungkot na sitwasyon nito.
Pero ito pong Mindoro Warty Pig, ito po yung mga endangered na ngayon.
Oo, under the Philippine government through DAO 2019-09, classified as endangered ang Mindoro Warty Pig. And then under naman sa Red List ng International Union for Conservation of Nature, siya ay under the vulnerable status.
Kaya naman sa tulong ng mga pag-aaral, umaasa si Carlo na maisasalba ang lahing ito.
Malaki kasi yung importansya na binibigay ng warty pig or wild pigs sa atin, no? Unang-una, globally, yung wild pigs, nag-provide siya as protein sa mga local communities, lalo-lalo sa mga IPs na nagre-rely sa meat and protein ng Mindoro Warty Pig. Pangalawa, yung cultural values niya, no? So maraming communities na nakikita ang wild pigs as a sign of strength, valor, bravery. So yun, no? Other communities naman, they see warty pigs or wild pigs as animal forming spirit.
Ngunit bukod pa rito, ayon kay Carlo, pagpapanatili ng balanse sa kalikasan ang isa sa mga dahilan upang mas mabigyang proteksyon ang lahing ito.
Sa ecosystem, malaking ginagampanan niya. No? Isa siya sa considered as ecological engineer. Yung unique behavior ng rooting and digging nila, so yung paghuhukay nila sa mga lupa, nakapag-alter siya ng biotic and abiotic components ng ecosystem. For example, may ibang studies na sinasabi yung rooting nila or digging nila nakapag-improve ng aeration sa soil. So very important yung involvement ng mga kabataan ngayon, lalo na sa pag-protekta at pagkokonserba ng iba't ibang uri ng wildlife na meron tayo sa Pilipinas.
Up next, samahan niyo naman kami mas kilalanin pa ang Mindoro Warty Pig, gayon din si Carlo, dito lang sa ExperTalk. Si Carlo ay tubong Mabitac, isang maliit na bayan sa probinsya ng Laguna. Bata pa lang daw ay malapit na sa kanyang puso ang environmental science, lalong-lalo na ang mga hayop.
Sa wildlife studies, paano po nagsimula yung interest nyo dito sa wildlife studies?
Okay, so nung dati pa lang, nung bata pa lang ako, no, hilig ko na talaga mag-study ng mga hayop. Nanonood ako dati lagi ng National Geographic, Animal Discovery. Pero nung bachelor's, nag-microorganisms ako. And then, doon mas lumaki yung confidence ko and yung skills ko to push my passion sa wildlife studies.
Ang pagkahilig niyang ito sa environmental science ang naging stepping stone niya upang makakuha ng scholarship sa Thai Nguyen University of Agriculture and Forestry sa Vietnam.
Nag-start ako as agricultural engineering sa LSPU, but then I spent only 2 months until I get a scholarship from Vietnam. So yung part na yon is nakuha ko na scholarship to pursue environmental science and management for my bachelor's. And then afterwards naman, nag-shift ako to wildlife studies to as my master's.
At sa edad na 26, nagsilbi na siyang Protection and Law Enforcement Officer sa D'Aboville Foundation, isang international at non-government organization na pumoprotekta sa kalikasan, gayon din sa indigenous community.
How did you help Carlo in his research?
So actually the research that we collaborate, it was the first real research on the field with mammals of Carlo. So it was to help him to conceptualize the research, how to implement it, what you have in mind, how you implement it on the field, especially thinking in all the landscape that you have here in Mindoro with the indigenous people, with the different organizations, and then how to proceed with the data, what to do with the data, even though Carlo in this aspect was already quite good.
Bukod sa tulong ng mga kapwa niya researcher, malaki rin ang naging papel ng mga kapatid nating katutubo upang matapos niya ang pag-aaral na ito.
Ano po yung pinaka-role nyo o yung ginagawa nyo dun sa research po niya?
Pag sa bundok, sir, ay ako yung nag-aano ng GPS doon sa group namin.
Ayon kay Mang Alan, mula nang mapasama siya sa grupo ni Carlo, natutunan niya ang kahalagahan ng mga hayop sa kanilang kabundukan, partikular na ng Mindoro Warty Pig.
Noon po na bago kayo mapasama dito sa pag-aaral ni Sir Carlo, ano po yung ginagawa niyo sa mga baboy ramo pag nakakita po kayo?
Hindi po rin naman ako nanghuhuli ng ganyan. Pero yung mga iba nakakakita ako na nakakahuli na. Ngayon eh, ano eh, kakaunti. Tapos nakikita mo ano na, yung patay na sa katay na.
So ngayon po na medyo ano na talaga, naging bahagi na kayo ng pag-aaral, marami na kayong idea patungkol sa mga ganitong Mindoro Warty Pig, paano na po yung ginagawa niyo sa mga ganito?
Yun po naman, sir, eh, nakiano na rin po kami sa pamayanan na tulungan na huwag na mabawasan.
Tunay nga na simple gesture can make a difference. Sino mag-aakala na ang research ni Carlo ang magiging tulay upang mamulat ang mga residente sa kahalagahan ng lahing ito at naging daan upang maprotektahan at mapangalagaan ito. Up next, kasama si Fernando, Mang Alan at Carlo, hahanapin natin ang misteryosong baboy ramo sa Mount Calavite Wildlife Sanctuary. Palarin kaya kami? Abangan yan sa aming pagbabalik.
Mga ka-DOST Barkada, mapalad tayo ngayong araw na to dahil bukod sa maganda ang panahon, ay makakasama tayo sa aktual ng pagsasagawa ng pag-aaral nila Carlo. Carlo, ano ba ang agenda natin for today?
Ngayon, AJ, tayo ay magkakabit at magde-deploy ng camera traps na ginagamit namin sa pag-aaral sa Mindoro Warty Pig.
Ang camera traps ay isang non-invasive tool na ginagamit sa wildlife research and wildlife monitoring. Kalimitan itong ginagamit upang makakuha ng mga photos o videos na maaaring maging tulay upang malaman ang ecological behavior ng mga rare at mailap na hayop.
Ayon kay Carlo, oras ang aabutin bago namin marating ang lugar kung saan posibleng namamalagi ang hayop na ito.
Dito ba sa Mount Calavite, may mga endemic na hayop pa ba tayong pwedeng makita?
Oo, no? Yung unang-una dyan, yung syempre yung Mindoro Warty Pig, yung Warty Pig na makikita sa Mindoro. Then sunod yung Mindoro Hornbill, yung tariktik sa in general terms sa Luzon. And then meron tayong Mindoro Striped Rat, yung daga na may stripe sa gitna.
Daga?
No?
Oh.
So meron kaming na-record dyan sa may part ng Upper Calavite na Mindoro Striped Rat. Pero more or less mga 2 events lang. And then meron din tayong, aside from endemics, meron din tayong iba't ibang uri ng civets, no? So yung isa dyan, yung Philippine Palm Civet. Tapos yung isa ay yung Malay Civet na ang local term nila dito ay musang.
Ang Mount Calavite o kilala rin sa tawag na Mount Calavite Wildlife Sanctuary ay isang protected area sa Occidental Mindoro. Ito'y tinatayang may lawak na 18,000 hectares at tahanan ng endemikong hayop tulad ng Mindoro Bleeding Heart, Mindoro Hornbill, Mindoro Tamaraw at marami pang iba.
Pero ito yung mga Mindoro Warty Pigs, dito lang talaga siya sa Mount Calavite makikita or meron din sa ibang bahagi pa ng Mindoro?
So before, yung Mindoro Warty Pig, widely spread siya sa Mindoro. From Paluan, from to Abra, to Sablayan, meron yan, no? Pero dahil nagkaroon na tayo ng threats, for example, yung deforestation, yung habitat fragmentation, konti na lang yung areas na nakikita yung Mindoro Warty Pig.
At medyo challenging din talaga ang paghahanap sa Warty Pig at sa pagbaba dito. <laughs> Ano, kaya naman Carlo, pasensya na, hawakan na muna kita. <laughs> Sige, pagbaba na natin. Yan.
Dahil sa mga threats na ito, mas lalong kumonti ang sightings ng Mindoro Warty Pig na maaaring indikasyon din ng pagbaba ng populasyon nito.
Carlo, ano naman yung mga na-discover mo patungkol dun sa mga Warty Pig dito sa ginagawa mong research?
Okay. So, sa paggamit ng camera traps, nakikita rin natin unang-una ano yung social behavior ng mga Mindoro Warty Pigs. So, yung sa pag-analyze namin ng data, nakita namin na yung grouping behavior nila ay nagre-range from 1 to 6 individuals. No?
Ah, okay.
Pero madalas doon, dalawa or tatlo yung female, tapos isa lang yung male. Then yung rest ay mga ano na, yung mga juveniles.
Dagdag pa ni Carlo, base sa mga datos na kanilang nakalap, lumalabas na hindi lang nocturnal o sa tuwing gabi active ang Mindoro Warty Pig dahil napag-alaman nila na may diurnal activity o aktibo rin sa umaga ang mga ito.
And then, sunod dyan ay yung activity pattern nila. Yung activity pattern, bale, for example, meron tayong diurnal and nocturnal. So, yung nakita natin sa data, no, yung Mindoro Warty Pig pala ay nag-exhibit ng diurnal activity pattern. For example, nakita natin na sa data, nagpipeak yung activity nila tuwing umaga tsaka hapon.
Pero paglilinaw ni Carlo, may ilan sa mga Mindoro Warty Pig ang nagpapakita pa rin ng nocturnal activity.
Pero nung kinompare namin yung data naman from the Aruyan Malati, so isa siyang part ng Mindoro, may mga camera trap data rin yun, sina Fernando ang gumawa nun, nakita na merong parang nag-o-overtime yung mga baboy ramo doon, no? Siguro si Fernando kaya niya explain ng mabuti yung data nila sa Aruyan Malati.
Yeah, actually it's very interesting because thanks to the work of Carlo, we can compare two different sites on the data and the adaptation of the animal, because the animal is not behaving exactly the same in Mount Calavite, a highland with little amount of people and little human disturbance, with a lowland that is Aruyan Malate with a lot of disturbance. And what we found is, like, for example, here, as Carlo was saying, the animal is mostly diurnal.
Ayon kay Fernando at Carlo, posible na may kinalaman ng human activities sa activity pattern ng Mindoro Warty Pig. Konti ang threats sa Mount Calavite dahil sa absence of human, kaya't malayang nakakagala at nakakapaghanap ng pagkain tuwing umaga ang mga ito. Samantalang sa Aruyan Malati, kung saan mas maraming human activity, ay nocturnal ang kanilang behavior.
Itong mga Mindoro Warty Pigs na to, paano naman sila nabubuhay dito? Ano yung kinakain nila?
So generally, yung Mindoro Warty Pig ay isang generalist. So kahit ano kinakain nila, mapa-halaman, mapa-fruits o prutas, tapos yung mga living matters like yung mga arthropods, nag-scavenge din sila, yung mga patay na hayop, no? So basically generally sila kahit anong pwede nila makita, yun yung kakainin nila, kung ano yung available.
Bukod sa deforestation at excessive hunting, banta rin sa Mindoro Warty Pig ang African Swine Fever.
There are a lot of reports now sa ibang parts ng Pilipinas na yung wild pig, yung ibang uri ng wild pig ay nagkakaroon na ng ASF, and it can totally wipe out the population of the wild pigs. Then ang sunod pa dyan ay yung hybridization.
no, with the domestic pigs. And it can threaten yung genetic integrity ng species. Sa paglalakad natin ngayon, nakakita tayo na pwedeng maging spot na pwedeng paglagyan ng camera traps.
Sa pagpili ng paglalagyan nito, may panuntunan na sinusunod sina Carlo.
Hangga't maaari, meron tayong mga kailangan tingnan din, no, sa paglalagay ng camera traps para mas mataas yung tsansa na makakuha tayo ng record o litrato ng iba't ibang uri ng hayop. Halimbawa dyan, yung pagtingin sa mga animal trails, kung meron mga senyales ng hoof prints, yung mga pinagtapakan nila, tapos yung mga dumi.
So Carlo, ilang camera traps yung nilalagay nyo sa per area?
Bale, yung area namin ay nagtototal ng 1,300 hectares. No? Dito sa may, nagsisimula kami sa may 600 meters above sea level hanggang doon sa 1,560 meters above sea level.
Ah, okay.
Tapos yung dami ng camera trap positions namin is 120. No? Pero dahil konti lang din yung camera traps namin, mga 30, ang ginagamit lang namin ay 20, tapos yung 10 ay reserba na.
Ah, okay. So, for example, sa mga ganitong camera trap, gaano kalaki yung nasasakupan niya?
So sa camera traps, kung ano lang yung kung saan siya nakaharap, no?
Ah, yun lang.
Yung area kung saan siya nakaharap, yun lang yung makukunan niya ng litrato.
42 days hanggang 4 months mamamalagi ang isang camera traps upang kumuha ng pictures at videos na malaking tulong sa pag-aaral sa behavioral activity ng mga hayop.
Ano ba yung importansya niya dito sa mga ganitong klaseng pag-aaral?
Yun, hindi kasi lahat tayo nasa bundok lagi, no? So kailangan natin makakuha tayo ng impormasyon na kung saan nangyayari yung mga patrolling efforts, kung saan nangyayari yung mga illegal activities, at sa pagtingin natin at pagkuha ng datos mula doon sa smart device, sa smart technology, makikita natin kung saang area mas kailangan ng patrolling effort para mabawasan yung illegal activities or kung saan mas kailangang paramihin yung conservation efforts natin in order to protect yung mga species na kailangan natin protektahan, katulad ng yung critically endangered tamaraw, yung Bubalus mindorensis, tsaka yung Mindoro Warty Pig.
Sa haba ng araw ng pag-iikot namin sa Mount Calavite, sad to say, hindi kami pinalad na makakita ng Mindoro Warty Pig. At tulad sa bansag dito, para sa akin, mananatili pa rin itong misteryoso.
Ano po yung pwede niyo pong sabihin para sa mga kasama niyo na makiisa rin po sa mga ganitong pag-aaral o sa ganitong pangangalaga po?
Hindi, ang masasabi ko lang sir doon sa pangangalaga ng ano, sa kanila ay pagtulungan ng marami na hindi naman mabawasan ng madami yung ganong mga hayop. Dahil na yun yaman ng Mindoro yan. Yaman natin dito sa ano, yaman ng gubat.
Sir Carlo, ano po pwede niyo sabihin sa mga katulad nating kabataan na interesadong matuto sa mga wildlife studies po?
Sa mga kabataan katulad natin, huwag tayong matakot na subukan ng iba't ibang uri ng pag-aaral sa ating kalikasan dahil tayo ang susunod na henerasyon na magbibigay ng proteksyon at konserbasyon sa ating mga wildlife sa Pilipinas.
Mga ka-DOST Barkada, sa paglalakbay namin kasama si Carlo, mas lalo kong naintindihan ang papel nating mga kabataan sa pagtuklas ng mga bagay na hindi pa nadidiskubre o nalalaman sa kasalukuyan. At tayo, bilang bagong henerasyon ng buhay ng bansa, responsibilidad nating alamin at pangalagaan ito. Muli, ako po si AJ Castro at samahan niyo akong kilalanin pa ang mga future expert ng Pilipinas dito sa ExperTalk.